Yun, good morning everyone. So, yun nga mga idol, oh. Ayun nga pala si Marco. Yan yung tropa natin. Shoutout nga pala dyan si Mark. Ayun nga pala yung nag-viral natin sa malaking swordfish. Si Mark Rota. Grabe. So yun mga idol, puntahan natin yung kuha natin dito. Bata-bata natin. Nagdala ng bangka natin mga idol. Tingnan natin kung maraming huli to. Kung anong balita dito. <clears throat> Bart! Ah, dagana mo na Bart! Pagkayaya. Labok Bart!
Patubok, oo, pat, rumpe.
Igit-igit Bart! Pagkayaya. Shoutout mo na dyan Bart. Shoutout. Shoutout. Yan, shoutout ko natin oh. Mga amigos natin dire. <laughs> Jackpot na naman sa Bart. <laughs> Punta ko na bata-bata ko Bart kung kumusta to, kung dami bang huli. Yun mga idol oh. Ayan mga tropa naman natin oh. Ito na si ka natin. Tropa natin si Ikel. Si Boss Ikel. You know? Boss, anong isda yan, boss? Opposite pala boss. <laughs> Oh, shout out nga pala sa pinsan natin oh. Yan si Ruel, si Ruel Salubre. Shout out. Guwapings talaga. Pati si Kano.
Hey!
Hey, gwapo ka lang dito, boss. Ah, dayaan yung cellphone ko, boss.
Taga ko talaga niya, maputik.
<laughs> Kanina, boss. Ah, grabe dami tayo, tayo. Tayo. Sana all, grabe galing-galing naman. Ay, mga idol, huli niya oh, dalawang balde oh. Grabe, galing-galing talaga ng mga takwa natin ngayon. Mumusitay. Shoutout ka pala yan, shoutout ka pala dyan, Lodi. Shoutout ka pala dyan kay Kano. Yan, kay Russell Salubre. Pinsan kong gwapo. Yung champion sa kan magkarira. <laughs> Ay, yung bata-bata natin, ano kayang, kumusta kaya to? Sabi kaya itong huli. Lapitan natin. Dayaya, kumbati na, trenta kapin. Kini kang, eh, kang, kaya natin, robot-robot natin, kumusta? <laughs> Kumusta ang buhay? Uy, para sa malaki ang binuksan ah. <laughs>
Ay, sobra, hindi na makasih.
Ah?
Ito ay sobra, hindi makasih maliit.
Ay, hindi magkasya. Kaya tingnan natin mga idol. Uy, hindi raw nagkasya sa maliit. Bate mga trenta mahigit. Oh, napuno niya yung ano, trentahan.
Hindi na sa load. Yeah.
Ilang milya ka?
Ha?
Ilang milya ka?
Katorse kapin.
Ilan?
Katorse kapin.
<laughs> Sabi mo kapo, magtakbo ka ng twenty city milyas.
Lagi, ano, sumsubad ya, di subada na.
<laughs> Ako, hindi ka nakakatulingan?
Wala ay kaon. <laughs> Ah, may mineral ba, ala <laughs> subada.
Aw. Bate na yan, mga kon din. <sighs> Ay, mga idol, oh. Yan, ka natin.
Ay, mga robot-robot natin kay hindi pa tayo makalaot dahil busy pa tayo sa kan sa isang bangka na dadalhin natin sa pag-swordfish. Uh, siya muna raw nag-extra dito sa bangka ko para at least makakan din. Uh, laot-laot din siya. Eh mga idol, oh. Dito na nga pala kami sa Liberty Puloy mga idol. Ito nga pala mga lugar namin mga idol tuwing umaga. Yan. You know. Ganda ng umaga mga idol. Pagkagising ko sa umaga, matay pulang-pula na mamagaliwanag ay tuluyan ba? Pare! Shoutout nga pala dyan sa kumpare. <laughs> Shoutout nga pala dyan sa kumpare kong gwapo dyan oh. Si Pare Joey. Yan, Liparto. Gwapo kayo. Makan pa talaga, masipag pa, tapos magaling pa talaga mahuli ng maraming isda. <laughs> Shout out, i-follow niya rin pala yan si Kan. Si Si John Part Liparto. <laughs> Pare, sabi mo, ulit pare.
Ha?
Lamig. <laughs> Saya mga idol oh.
Pagkatugawa kami, pare.
Lamig pare.
Grabe. Pauwi pa, pauwi pa punta, basa talaga ako.
<laughs> Sarap may kayakap sa laot no.
Buhay ito yun. Oh, magsama nga ako sunod.
Sama mo si mamang mo kay para
Ano, sa
<laughs> Kira, kumbati ka pare.
Sana ko lang doon sa pier.
<laughs> Eh mga idol oh. Itong kan mga idol, isang balde na to, mga kan na to. Nasa twenty kilos na to. Kay sukat na sukat ko na yung balde na yan. Lagi kong nadadala yan. Uy, mga kan din pala oh. Kung mapuno to yung kan na to. Ah, mga trenta lang to mahigit. <clears throat> Kay kanto eh. Mga labing-siyete kilos to yung dilaw na to pag napuno. <clears throat> Ito mga twenty. Lapit-lapit din pala to kan kurintahe no. <clears throat> Eh no. Shout out nga pala dyan kay Ariel. Sa asawa ni Sansay. Ito yung binabansagan namin daw minsan ng Liberty Puloy. <laughs> Boss! Ah, grabe. Ano ka natin dito? Grabe, kumpoy mo. Wala yung kan mo dito, karibal mo dito na tropa mong karibal ah. <laughs> Wala dito si Dodong eh, nasa Aburlan eh.
Wala pa sila, ano?
Ah?
Wala pa mga taga...
Taga-tabok?
Wala pa siniknik na?
Si Lurben, wala yata si Lurben dito. Ayan mga idol, tulungan ko muna dito yung kan natin. Bata-bata natin kay kan.
Siniknik, wala pa?